Regarding dun sa vlog ni Vincent Guerrero, nakikita ko sa kanya na grinagrind niya yung tiles. Actually, malaking mali po yun. Kasi ang manufacturer ay hindi nagre-recommend na i-grind yung likod ng tiles. Meron yan nakalaan na kung ano dapat ang materials na gagamitin. Alam natin niya ang porcelain tiles ay hindi porous, meaning hindi siya nag-absorb yung tubig. That's why recommended siya sa mga exterior na itatiles sa mga basang lugar gaya ng CR, kitchen, and exterior. Dahil nga hindi siya porous. Pero ang nakalagay dyan, kumbaga ang recommended ng base sa manufacturer at saka sa code na kailangan gumamit ng special or improvised polymer adhesive para dyan. Sinasabi nila kasi na hindi masyadong dumidikit. Totoo naman yon pag mali ang methodology mo. Mapapansin mo na ang likod ng tiles ay medyo madulas, di ba? May mga groovings yun, mga spikes doon sa likod, pero madulas. Ano ang cause ng kung bakit madulas? Dahil ang molds noon, nilalagyan ng mga release agent yan para madali alisin doon sa mold sa kanyang forma. Kasi niluluto yan eh, ang tiles. May certain degrees yan na init para maluto ng maayos at matanggal yung moist. Nakadesign niya na gagamitan ng polymer improvised adhesive. Hindi advisable na susugatan mo yung likod nun kasi magkakaroon ng lamat yan. Magkakaroon ng weak point yan. Yung sinasabi ng iba ng mga skilled worker na lalagariin daw yung likod, gagrinderin, mali yun. Walang recommended na ganun, walang recommendation ng manufacturer. Ang manufacturer ang dapat sundin since sila ang gumawa niyan, sila ang nag-manufacture. Kaya alam nila ang properties ng tiles, kung ano mga ginamit at ano ang dapat gamitin para sa tiles na yon para umakma yung adhesive. Kung diskarte ang pag-uusapan, kung madulas ang likod na hindi gumakapit, mas maganda isanding lang, lihain lang, tanggalin lang yung tinatawag na wax coating or grease kasi nilalagyan ang form mga moldings noon ng release agent para madali matanggal. Isa pa ang disadvantage ng tinatawag nilang iga-grind, kung sakaling 1,000 piraso na tiles, iga-grind mo ba yon? O di time consuming yun, di ba? Kung pakyaw ka, sa tingin mo, kakain niya ng malaking oras. Kaya huwag niyong masyadong papaniwalaan mga nakikita sa internet na walang mabasihan. Dapat, kung anong recommendation ng manufacturer, yun ang sundin at saka sa code. Dapat sa professional kayo makinig sa totoo lang kasi sila ang nakakaalam sa theoretical at technical aspect ng mga trabaho, materials. Kasi sila ang nagsiseminar. May mga seminars na ino-offer ang mga manufacturer, ipinipresent nila ang properties ng materials nila, kung anong raw materials ang pinanggalingan, paano ginawa, at saka paano i-install. Kumbaga, ang correct methodology at saka standard installation, tinuturo yon. Saka kung anong standard na materials ang ginagamit. Kaya nga, create ang porcelain tiles. Kaya nag-create din sila ng magmamatch doon na adhesive para dumikit. Kasi mapapakita ko sa inyo na in-install namin 14 years na. Ito, nakikita nyo, 14 years na yan. Walang kapak, walang baluktot, walang kung ano-ano, walang, makikita mo, napakaganda. 14 years na yan. Kami nag-install na, ako nag-supervise niyan. Ginawa ko lang ang tamang methodology na recommendation ng code at saka manufacturer. Yan, niliha namin yung likod niyan, yung mga part na makinis. Kasi makintab, may makintab yan eh. Yun ang tinatawag wax coating. Kailangan, papadaanan lang ng liha. Yung may electric sanding ka, ganyan lang. Tapos na, ayos na. Dumikit, di ba? Hindi na kailangan grinderin. Kasi kung grinder mo yan, magkakaroon ng lamat yan, na-slice. Ipagka kapak yung install mo, pag nahulugan ng mabigat na bagay yan, diretso biyak yan. Kasi ang tiles, pagka may lamat, madali nang putulin yan. Yan lang po, ka-advise ko lang sa inyo, huwag kayong basta-basta mapapaniwala sa mga nakikita nyo sa internet nang walang mabasihan. Thank you and God bless.